For today's video mga Ka-ilyan, susubukan natin ang isang produkto ng Raim's Homemade Foods, ang pork tapa. Tara, samahan niyo ako. Ayan, bubuksan na natin, maayos ang packaging, malinis, safe at yung tapa ay galing sa preskong karne ng baboy, kita nyo naman sa video. Kita nyo naman, gawa sa sariwang karne ng baboy, malaman, malambot, mabango at may halong sikretong sangkap na tiyak magpapasarap sa tapa. Magpapainit na tayo ng mantika sa kawali, at magpreprito na tayo ng pork tapa, ingat lang baka matalsikan kayo ng mantika. Ayan, habang napririto, lumalabas yung mabagong aroma ng tapa, tiyak na amoy ng kapitbahay, hihihi, baka kunada agawis kay Meta. Data naluto met lane dyan Ka-ilyan, marami na naman kanin ang mauubos nito, walang ng diet, diet, nakakagutom ano, pero mga Ka-ilyan kay Nana, di na makapaghintay si Kuya Bits, gusto na niyang matikman ang masarap na pork tapa na gawang Raim's Homemade Foods, by Ella Sacular Sagaydoro. Happy eating mga Ka-ilyan. For orders comment below, maraming salamat mga Ka-ilyan, hanggang sa susunod.